Gusto ko i-share sa inyo ang comment ni Angel sa aking TikTok video saying, "Yes, maganda ang offer pero pag bigla ang nagsara, nalugi, anong habol ng mga clients?" Magandang tanong po yan kasi kahit ako, eh, gusto ko talaga na mapupunta sa tama ang aking perang pinaghirapan. Pero alam mo ba na kapag nag-iipon ka sa Kaiser Long-Term Care, 51% ay mapupunta sa trust fund? Diyan po kukunin ang mga claims if ang policyholder ay for withdrawal na ng kanyang investment or insurance claims. Ang 49% ay mapupunta sa Soldivo Fund. Ano ba ang Soldivo Fund? Ang Soldivo Fund ay isang mutual fund company wherein kayo ay shareholder o investor sa mga top global companies dito sa Pilipinas. Kaya may investment na features ang Kaiser dahil 49% ng ipon mo ay pinapalago ito. At ito ang mga top 10 holdings ng Soldivo Fund: SM, Ayala, BPI, BDO, Jollibee, Robinsons at iba pa. In short, habang may nakikita pa tayong SM, BPI, BDO ngayon, safe ang ating pera sa Kaiser Long-Term Care at masustain ni Kaiser ang ating long-term care pagdating ng ating retirement. To know more, message mo lang ako para i-guide kita.